Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging rason ni Anthony Edwards bakit bagsak ang laro ngayon ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang magtatanggal na nga po agad ng players ang Los Angeles Lakers. Sa pagsisimula pa lang nga po mga katrops ng regular season ay inasahan na nga po na maagang aarangkada dito ang Minnesota Timberwolves since bukod nga po sa nakapasok sila sa West Finals last year ay isa naman nga po sila sa mga best team noon sa regular season. Mas pinalakas rin naman nga po ang kanilang lineup ngayon sa pagdagdag ni Julius Randle at Donte DiVincenzo plus mas eksperyensado na rin naman ang kanilang mga datihang players. Subalit bigo rin naman nga po ang Wolves na matapatan ang expectation sa kanila ng mga analyst matapos nga po silang sobrang mag-struggle ngayon na manalo dito. Kahit man nga po may hinang team kagaya ng Portland Trail Blazers ay nahihirapan pa nga po nilang talunin na siyang rason bakit bagsak ang kanilang standing sa six wins at six losses bilang isa sa mga worst team sa Western Conference. Mismo ang kanilang superstar nga po ay aminado na hindi niya akalain na manghihina bigla ang Wolves sa umpisa ng regular season. As of now nga po mga katrops ay hindi pa rin naman nga po nila nalalaman kung papaano paganahin ang kanilang bagong lineup sa literal na paghina ng kanilang depensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magtatanggal na nga po agad ng players ang Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Lakers ang kanilang game kontra sa Memphis, ay hindi pa rin nga po maganda ang pinakitang enerhiya at effort dito ng kanilang mga players. At isa na naman nga po sa mga nagkaroon dito ng malamyang galaw ay si D'Angelo Russell dahil sa lack of effort at energy nga po nito pagdating sa depensa. Masyado rin naman nga po itong nagsisettle sa three-point line at hindi nga po nito inaayos ang kanyang mga ginagawang layup at floater sa tuwing sumasalaksak ito. Kaya dahil nga po dito ay marami na nga po sa mga fans ng Lakers ang tumutulak na sa kanilang front office na ituloy na nga po ang kanilang trade kay D'Angelo Russell. Bukod nga po kay D'Lo ay pinapatanggal na rin naman nga po ng Lakers ang kanilang point guard si Gabe Vincent na wala man lang nga pong nagawa ni sa mga statistical points sa kanilang last game laban sa Memphis Grizzlies. Kaya either ibangko na lang siya para mabigyan ng sapat na playing time si Dalton Knecht o kung hindi naman ay pwede na nga po siyang i-trade ng Lakers para makakuha sila ng mas mapagkakatiwalaang player na makakatulong kina Anthony Davis at LeBron James. Maliban rin nga po sa kanilang dalawa mga katrops, ay maaari na rin naman nga na pong isama sa kanilang mga mai-trade ang kanilang second year player na si Jalen Hood-Schifino at maging si Max Christie. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.